Mga kapuso, bago sa saksi, karagdagang reklamo ang posibleng kaharapin ng pulis na isa po sa mga suspect sa pagpatay sa isang lokal na opisyal sa Bulacan. Nagpaalam daw ang suspect na aalis sa Camp Crame pero hindi na bumalik. Saksi, si Ian Cruz.
Matapos maipagharap ng reklamong double murder kaugnay sa umano'y pag-ambush sa Association of Barangay Captains o A B C President ng Bulacan at driver nito, may kakaharapin pang ibang asunto si Police Staff Sergeant Ulysses Pascual. Ito matapos lisanin ni Pascual ang Camp Crame habang nasa restrictive custody. Ayon sa P N P, October seven nang ma-restrictive custody sa C I D G si Pascual. Kinabukasan, nagpaalam daw siyang uuwi saglit pero hindi na bumalik. Damay rin ang bantay na kabarong pulis.
However, uh, nagpaalam daw po ito doon sa duty uh, custodial na uuwi lang sandali at babalik, at subalit hindi na po siya bumalik. Kaya under investigation po at nirelieve na rin po yung uh, police na naka-duty that time na pumayag po na siya ay uh, lumabas.
Kaya may dagdag na reklamo ang P N P laban sa pulis na suspect.
Obviously, uh, maliban po sa A W O L cases, other uh, admin cases will be filed against him, particularly for uh, uh, for violating yung uh, order po na under restrictive custody siya, and of course other insubordination of, of course doon sa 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 utos na hindi siya po pwede pong uh, umalis sa uh, pending investigation po.
Ayon sa P N P, kabilang si Pascual sa apat na ipinagharap ng reklamo sa pagpaslang kay Sangguniang Panlalawigan Board Member Ramilito Capistrano at driver na si Cedric Toribio noong October three sa Malolos City. May hawak daw ang P N P na dalawang testigo na magdidiin kina Pascual at kasabwat nito. Para sa G M A Integrated News, Ian Cruz ang inyong saksi.
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.